Miles Ocampo, nagulat nang makita si Millie, at sa gagawing pagbisita ni Millie sa Eat Bulaga next week, August twenty-four. Mayor Jose, kinaaliwan ng marami, dahil sa ginawa nito kay Bossing. Eat Bulaga Olympics, muling kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood. Gaya nga ng inaasahan ng ilan, dahil na rin sa binigay nga na clue dito ni Dabarkads Wally, noong August fifteen, kung sino nga ang isa sa mga import ng Yellow Team. Matapos nitong sabihin na sa tingin daw niya, ay ayaw nang umalis ng kanilang import, kung saan ay sinabi nga nitong, yung import namin ayaw nang umalis. Kaya naman ayon nga sa ilang mga comments, ay naging import na nga ng Yellow Team, ang isa pang magiging import nila ngayon, at si R'Bonney nga ito. At gaya din nga ng nangyari nang mag-guest si Julia Barretto sa Eat Bulaga, at mag-import naman sa Red Team, ay makakabasa ka din nga ng ilang mga comments, na may mga request din, na maging host din ng Eat Bulaga o maging Dabarkads si R'Bonney. Nakasama din nga ito sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, at nakipagsabayan sa sayawan, kasama ang mga E B Girls at Singing Queens. Hindi lang yan, dahil kasama din nga ito sa qualifying round ng Gimme five, at naging parte ulit ng Technical Committee, gaya noong August ten, na nag-import ito sa Yellow Team. Dito din nga, ay pinakilala na ng A I Family ang pinsan naman ni Ellen, na isa din nga sa mga inabangan ng mga manunood, at mga netizens. Kaya naman nang ipakilala na nga si Millie, na si Dabarkads Miles Ocampo nga, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ito ng marami. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, nang makita nga ang A I na si Millie. Hindi lang yan, dahil kasama din ng bibisita si Millie sa Eat Bulaga, kasama ng iba pang A I, sa birthday ni Tito Sen. Kaya naman marami na rin nga ang mga excited dito, lalo na nga ang makita si Miles bilang Millie, ganun na rin nga si Maymay, at ang nag-glow up na si Ellen. At dahil nga may A I na si Miles, ay si Dabarkads Karen at Dabarkads Ryan na lang, ang natitirang wala pang A I sa mga Dabarkads. Kaya naman, ay marami na rin nga ang mga excited na nag-aabang dito.
At kung ano nga ang magiging itsura ng A I ni Dabarkads Karen at Dabarkads Ryan. Samantala, sa Eat Bulaga Olympics naman, ay bukod nga sa import ng Yellow Team na si R'Bonney, ay ipinakilala na rin ang isa pang import ng Yellow Team, na si Ate Be. At si Ate Gay, bilang import naman ng Red Team. Na talaga namang ikinagulat, at kinatuwaan nga ng mga manunood at mga netizens. Sa unang round nga ng Eat Bulaga Olympics, ay dinagdagan ang challenge sa javelin straw, dahil nasa sahig na ang bote, kaya naman mas mababa na nga ang pag-shoot ng straw. At dahil mukhang sanay na nga ang mga Dabarkads, o ang parehong team, ay nagawa naman nila ito ng mabilis. Pero, dahil mas mabilis natapos ang Red Team, ay sila nga ang nanalo sa round one. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At sa round two naman, ay naging mas mahirap din ang game, dahil hindi na mga kanta ang papahulaan dito, dahil may category na rin nga ang mga ida-drawing nila dito, gaya ng sa Gimme five. At may dagdag pang ang points dito, kapag nakapagnaknak naman ang team, sa word na nahulaan nila. Makikita pa nga ang nakakatawang ginawang ito ni Mayor Jose, matapos na siya ang magbigay ng score sa Yellow Team, imbis na si Bossing. Kaya naman ay ito na nga ang mga sumunod na nangyari. Ganon na rin nga, ang hindi mawawalang kulitang Miles at Mayor Jose sa Eat Bulaga Olympics. Pero, dito naman nga, ay ang nanalo naman sa round two, ay ang Yellow Team. At sa final round naman, ay Bring Me ang naging challenge dito, na kung saan ay si Paulo at Tash ang naglaban dito.
At dahil nga multi-sports athlete ang Dabarkads nating si Tash, ay talaga namang hinangaan nga ng mga manunood, at mga netizen si Tash, dahil sa bilis nga nitong tumakbo, at mabilis ding nakakuha ng pitong piraso ng nilagang itlog, at mabilis ding nakabalik sa kanyang team at nagawa ang challenge. At dahil mas mabilis din naubos ng Red Team ang nilagang itlog, ay ang Red Team ang nanalo sa final round, na may mas mataas na overall points, kaya naman ang Red Team ang muling nanalo ngayong Sabado, August seventeen. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, sa mga nangyari sa Eat Bulaga, lalo na nga sa Eat Bulaga Olympics. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?